Sa isang nakakatuwang kaganapan sa midterm poll campaign, ang kilalang politiko na si Lacson ay nahuli sa isang larawan kasama si Discayas. Ang selfie na ito ay kaagad na naging usap-usapan sa socialmedia kung saan sinasabing nagbigay ito ng bagong sigla sa kanilang mga taga-suporta. Sinasabing napilitang gumulong ng kamera si Lacson sa gitna ng makulay na laban at ang larawang ito ay tila nagbigay ng pag-asa at aliw sa mga botante. Ang kanilang pagsasama ay nagbigay inspirasyon sa mga nanginginig na voter na magpamalas ng lakas ng kanilang mga boses sa darating na halalan. Kaya't huwag palampasin ang dramatikong takbo ng kanilang kwento sa mga susunod na araw.